Ito pong budget natin mga katoks no. Ngayong 2025 ay aabot po sa 6.3 trillion pesos. Ganun po ang budget ng Pilipinas ngayong 2025 mga katoks. Pero ang income ng Pilipinas ay kulang mga katoks. Kaya kailangan natin nakuutang ng 1.5 Trillion Pesos mga katoks dahil ang bawat araw na gagastusin natin ay aabot sa 17.6 Billion Pesos ganun kalaki ang gasto natin mga katoks no araw araw ay 17.6 Billion Pesos kaya kailangan natin na utang ng 4.2 billion pesos kada araw mga katoks kada araw yan o. kaya pag yan mo sa uh, kada oras ay abot sa, sa 175 million pesos bawat oras yan ang utang natin uutangin natin mga katoks dahil kulang ang income ng Pilipinas kaya paano natin ito mga kung patuloy tayong nagbabangayan at hindi nagkakaisa kaya dapat magkaisa na huwag puro politika para matapos na ang napakalaking problema ito ko pakinggan po natin si congressman Dante Marculita marami pa tayong malalaman sa kanyang sasabihin mga katoks Mga kapatid at mga kababayan, malinaw po nating narinig sa pambungad na pananalita ng kapatid na Edwin Sabala ang pinakalayunin ng malakihang pagkilos na ating samasamang isinasagawa sa araw na ito. Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas. Kaugnay nito, binanggit din po ang ating kagustuhan na ipaalam sa mga opisyales ng ating pamahalaan ang ninanais at pinapangarap na maayos at epektibong paglilingkod at paglutas sa lumalalang kahirapan na pinalubhapan ng katiwalian at korupsyon, kalamidad, kriminalidad, bangayang pampolitika at iba pa. Kinikilala po nating lahat na nagkakatipon ngayon na sa pagkakaisa, kapayapaan at pagkakasundo lamang natin makakamit ang inahangad na pagunlad at pagsulong ng ating bansa. Sa bahagi po naman ng kapatid na Romel Topacio tinindigan ang pagtitipong ito ng Iglesia ni Cristo ay konkretong kahayagan ng suporta sa naunang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sa sangayon sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinatigan din po ng Iglesia ni Cristo ang posisyon ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit isang Pilipino. Hindi lamang ito pag-aksaya sa oras ng pamahalaan kundi makakahadlang din sa pagre-resolva sa marami at pangunahing problema ng bansa. Mataas na presyo ng bilihin, mababang kalidad ng edukasyon, infrastruktura, pang pangmedikal, kriminalidad, seguridad at iba pa. Higit sa lahat, ang pagsusulong ng impeachment ay mauwi lamang sa pagtatalo-talo at papagkakampi-kampi, hindi lamang ng mga mamamayan, kundi pati na rin ng mga opisyalis ng gobyerno. Ipinaalala rin na kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan at kapag magulo ang bansa, ang mga tao ang kawawa. Lagyan po natin ng konteksto ang dalawang pagpapahayag na nauna upang lalong mabigyan ng diin ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagkakasundo at kapayapaan sa ikalulutas ng panganib na dulot ng kahirapan dahil sa lungulubhang katiwalian, korupsyon, kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay at pamumuhay ng ating mamamayan. Sa isang ulat balita ng periodikong Philippine Star, apat na araw na ang nakararaan ay ganito ang sinasabi. Based on a recent SWS survey, an estimated 17.4 million Filipino families considered themselves poor in the last quarter of 2024. This number represents 63% of the surveyed respondents. The highest self-rated poverty in 21 years. Across the country, Mindanao had the highest self-rated poverty at 76%, followed by Visayas at 74%, and Luzon at 55%. Mga kababayan, sa tayang lima ang miyembro ng bawat pamilyang Pilipino, nangangahulugan na aabot sa 87 milyong Pilipino sa ngayon ang nagsasabing sila ay mahirap. Katumbas ito, nang 75% ng ating populasyon ngayon na tinatayang 116 million o oh mahigit pa Gusto ko pong banggitin sa inyo at kailangan malaman ninyo na sa taong ito ang ating national budget ay nagkakahalaga ng 6.3 trillion pesos Ito po ang ating national spending ang ibig sabihin ito pong halagang ito ang gagamitin dapat ng pamahalaan upang tugunin ang lahat ng pangangailangan pangkabuhayan, panglipunan, pangkalusugan, pangedukasyon, pangseguridad, lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. 6.3 trillion pesos. Ngunit ang tinatayang Magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa limang trilyong piso. Ang ibig pong sabihin, meron tayong deficit. Meron tayong kakulangan na 1.5 trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito. 1.5 trillion pesos. Ibig sabihin po bawat araw tayo gagasta ng 17.6 ...billion pesos. yon po yung ating gasta. Araw-araw. Ngunit ang ating kinikita ng bansa... ...ay 13.4 billion pesos lamang. Sa makatwid... ...ang uutangin natin araw-araw ay 4.2 billion pesos. Katumbas ng 175 million pesos... ...bawat oras... Napaka bigat po na hinaharap na hamon at problema ng ating bansa. Hindi po biro-biro ito. Ito po ay pananagutan po ng ating mga opisyalis. Hindi po pwedeng talikuran ito. Ganito na po kalala ang problema pang ekonomiya ng ating bansa.